Good morning mga ka-auto! Kamusta kayo? So ngayong araw, magre-release tayo ng kababayan natin sa Pililla. Ang kukunin nila, hinanapan ko sila ng magandang promo eh. Sabi ko, dito tayo. Dapat sa isang dealer yon, pero yun nga, mas maganda yung promo na nakita ko dito. So, di ililipat natin dito. Ano tayo mga ka-auto, syempre, kakampi nyo ako dito, sabi ko sa inyo. <laughs> Pag kukuha kayo ng sasakyan, hahanapan ko kayo ng magandang promo. Teka, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakasubscribe naman po yung channel namin. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds para mag-subscribe. Ito na ang 5 seconds nyo. 1, 2, 3, 4, 5. Pakisubscribe naman po ang channel namin. Then, samahan nyo kami ngayong araw. Samahan nyo kaming i-release yung unit na sinasabi ko. Thankful si client kasi natulungan ko sila. Yun nga, samahan nyo ako. Alamin natin kung ano yung unit na sinasabi ko. Let's go! So dito na tayo sa dealer na sinasabi ko mga ka-auto. Yan, dito na ako sa dealer. Toyota yung i-release natin ngayong araw. So, ito na si Manong Guard. Lalapit na. Yun, no? Congrats sa bagong Wigo nyo, sir. God bless po. So, dito na ako sa Toyota dealer na to. Hintay na lang ako. Hintay na lang ako. Thank you po. Ayun, hintayin na lang muna tayo dito habang wala pang maalis. Pero ito, mukhang alis na si sir. Ayan na. Ah, hindi, estimate lang pala nila. So, ito na ang dealer. Wait ko lang ang client. Malapit na raw sila. So tara, pasok na tayo mga ka-auto. Dito na natin hintayin si client sa dealer na to. Dami nila unit oh. I-vlog natin yun oh. Fortuner. Yeah! Ito po, may pirma na sila.
So, yun na. Nagsasign na si client. Ito, daming unit dito. Ito pa, next vlog natin. Corolla Cross. Yun. Oh, so, balik tayo. So, yun. Nakapirma na si client, mga ka-auto. Ayun sila, oh. Ayun, oh. Shoutout kay Sir Ruel sa kay Ma'am Lani. Ayun. Hinihintay na lang namin. Dokumento. Chinecheck na yung dokumento. Tapos yung unit, pinatapos ko na, pinagawa ko na yung unit. Ang ganda naman nitong nasa likod natin. Next vlog, i-vlog natin yung Corolla Cross Hybrid. Yan. So yun nga, tapos na yung unit, yung dokumento, pinapacheck na lang. Sabi nung tropa natin dito sa Toyota dealer, matatapos na raw. So mabilis lang talaga yung process. Ayun nga, kung kailangan nyo ng unit, Hyundai, Toyota, kahit ano, mga ka-auto, hahanapan ko kayo ng magandang deal. Ang story nito, nilapit ko to sa dealer, sa isang dealer, medyo mataas. Sabi ko, hindi ba natin kayang ibaba yung down payment? Hindi daw talaga kaya. So sabi ko, sige, okay. Kinausap ko si client, sir, hanapan kita ng magandang deal, magandang client, magandang deal natin. Eh, doon tayo. Kung saan mas magandang deal, mas magandang dealer, doon tayo pupunta. So, eto na nga kami. Transfer kami ngayon. Transfer namin. Mabilis lang ang transfer. One day lang. Nag-confirm lang yung bangko. Then sabi ko, kunin na natin. Yung unit na i-release namin ngayon, Vios, yung old na 882 yung presyo. Yung bago kasi masyado na mataas eh. Walang kukonti yung discount. Ano ba pinagbago nun? 10 inch lang yung infotainment. Tapos may camera. Eh pwede mo namang ipalagay yung camera. Di ba? Mas maliit pa yung monthly ni sir. Mas maliit pa yung binayaran nilang down payment. Di ba mga ka-auto? So sabi ko nga sa inyo, mga ka-auto, hindi lang ako basta ahente. Kaibigan nyo lang, kaibigan nyo na rin ako na mag-o-offer sa inyo na makakabuti. Bakit ba tayo, kung tutuusin, pwedeng i-offer ko sa kanila yung Vios, yung Vios na yun, yung 900 to yung presyo, yung in-upgrade lang na infotainment, saka XLE, kung tutuusin, pwede kong i-offer sa kanila yun. Pero, dahil nga ang hanap ni client, mababang monthly, mababang down payment, doon tayo sa Vios na old, di ba? So, mas mababa yun kesa doon sa bago. Eh, camera lang naman yung difference, saka infotainment. The rest, pare-pares rin naman yun. The rest, pare-pares din naman ng features. So, Mas maganda pa rin yung deal na napunta kay sir. So yun yung nangyari. So ngayon, hinihintay lang namin yung dokumento, okay na, malapit na rin matapos, yung unit tapos na. So maya-maya mga ka-auto, eh tapos na rin tayo. So, picture tayo at i-upload natin sa YouTube channel natin. Pakisubscribe naman po yung channel namin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, pakisubscribe nyo na. Kung nadaan lang kayo sa channel namin, pakisubscribe nyo na rin po. Pakiclick yung bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload namin. So, hintayin lang natin mga ka-auto yung pagtapos ng unit. Tapos okay na rin tayo. Tapos na rin tayo. Wait lang natin. Ayun, ma'am, ta-turnover po. Vios XLE automatic blackish red. Ito! Ayun na si sir pala. Lagay niyo na dito, ma'am. Ayan na si ma'am. Dinidemo na yung unit. Ganda ng kulay. Ay, ma'am. Blackish red. Yung color. Ay. <laughs> Ayan, dinidemo na sa kanya kay sir. So maya maya lang, tapos na tayo. Ito yung mags. Ang mags nito, ano bang size ng mags nito? Ayun, 185, 65 R15. Yan yung sukat. Then may shark fin antenna tayo. Ayan. Ayan, daming unit, mga ka-auto. Ayun na sila, ma'am. <laughs> Kaya interview natin. Ma'am, ano mo masasabi niyo? Baka pwedeng pasabi na <laughs> i-upload ko kasi ito, ma'am eh. Okay lang yan, i-upload ko, no? Yeah, opo. Ayun, nahiya pa si ma'am. <laughs> Ayan, blackish red, medyo mambo na. Dito tayo sa dealer. Yan, thank you po kay Ma'am Rona sa Toyota Taytay. Yun, thank you talaga. Fog light, headlamp. Ang gusto kasi ni Mami nga, lagyan ng sensor. Ma'am, palagyan niyo ng sensor sa camera. Paano? Pero syempre, ganda ng kulay. Mga ka-auto, pakisabi naman yung blackish red. Di ba? Ang ganda. Ay, parang siya nagmamaroon. Blackish red nga. <laughs> So yun. Konti na lang, marelease na. Ayun na yung malaki susi, oh. <laughs> Ma'am, akin na, cellphone mo, ma'am. Picture tayo. Ay pala, si sir.
One, one, two, and three.
Yun.
One, two, and three.
Ayun, sir. Kayo po, ma'am. Pasama na kayo.
Sir, usog pa po.
Congrats, sir. <laughs>
Yan. One, two, and three.
Yun.
One, two, and three.
Maambo na. Yun. Thank you, thank you, sir. Thank you po. Yun, salamat po sa tiwala. Casalone family. OFW si sir, pero taga Pililla, Rizal. Ayan, nagpasa sa atin. Ayun. Eh, re-release na natin yung sasakyan niya ngayon. So, shoutout po sa lahat ng OFW na, ayun nga, na nagpupundar para sa pamilya. Ingat po kayong lahat kung saan man kayo naroon. Thank you po sa tiwala, Sir Ruel at Ma'am Lani Castalone. Shoutout po sa mga taga-Pililla sa kababayan. Kababayan ko sila eh. Sana, sabi ko nga, sir, sana refer niyo. Sige, lahat ng taga doon sa atin, i-refer ko sa iyo. <laughs> Sabi ni sir. Eh, sabi ko, sir, gagabi na kayo. Ayan, oh. Oh. <laughs> Kaya aalis na sila. Yun, no? Ganda ng Vios talaga. Ibang klase talaga ang karakas ng Vios. Laban talaga ito sa lahat eh. Matibay na. Matipid pa. Di ba? Oh, yun. Sabi ni sir, tuturuan pa daw niya si ma'am na mag-drive. Thank you po. Thank you po. <laughs> Thank you po sa tiwala. Ayun oh, lalabas na ng dealer. Thank you po, Casalone family. Taga-Pililla sila. OFW. Pero yun nga, sabi ko, sir, tulungan kita ilabas yung Vios mo. Hanapan natin ang magandang promo. Maraming salamat po sa tiwala, Sir Ruel at Ma'am Lani. God bless po sa ating lahat. Bye!